Nasipat si boss ng bibiling baka. Si boss. Ito daw ay 55 tsaka 57 ang halaga. Mga purong bupalo.
Numara ko ano. Hindi pa tayo nandun. Sa rin naman. Yung isa,
Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay meron tayong nagpasama sa atin na bumili ng baka dito at bupalo sa paradahan. Si Kuya Iloy po, taga Tayabas din, at tayo sinamahan natin siya para makapili ng mga magugustuhan niyang junior bull at yung mga ito bupalo, nakabili po siya bali lima. Isang kalabaw at isang bupalo, isang bupalo tsaka dalawa, apat na baka. Kaya samahan niyo ko sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ma-update sina-upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Yan po sila Kuya Iloy. Taga sa Aris Tayabas, nagpasama po dito sa paradahan ng baka para tumingin ng mga baka bibili nila. Ayan, pupunta sa paradahan ngayon. Titingin sila ng bakang bibilhin. Si Bossing natingin na si Boss Iloy. <laughs> Natingin ng bakang Calatagan yung mga malalahi. Si Boss Iloy. Isilip-silip muna daw dito sa paradahan. Ayan. <laughs> Sinamahan natin dito para tumingin ng baka. Ayan. Titingin ng mga malalahi mga baka. Ito yung mga masbate na.
Bati na ito.
Mga masbate yan. Mga masbate. Yung nandun naman mga norte. Mga bakang norte.
Ito,
Kita naman sa lahi yung mga pag mga Calatagan, mahahaba talaga ang tenga niya, mga puro. Katulad na rito ng mga baka mo eh.
Malalaki ng do, sa dulo daw, malalaki.
Ayan.
Naglalala puro ito.
Ayan. Yung mga baka dito marami. Nasipat si boss ng bibiling baka. Ayan.
Ako pang pera ng mga ray, wala akong 40 ray, aring apat. Kanya mga ulay.
40. Pinipresyo ito ng taga 40.
Yan, tama-tama yung apat na yan.
Si boss.
55, 57, babawasan.
Ito daw ay 55 tsaka 57 ang halaga. Mga purong bupalo.
Namara ko ano. Namara ko ano.
Ayun kay kuya. Yun ang maganda rin alagaan doon sa inyo. <laughs> Mga purong bupalo. Kaya, good morning. Ah, <laughs> yan sila, boss. Natingin sila dito. Na bupalo naman nakakita nila dito. Yan. Yan. Yan ang mga purong bupalo yung makakita yung mga buntot. Sige, sige pa, sige. Eh, hindi sila nakakita ng junior bull dito. Eh, meron daw si Boss CJ dito, dalawa. Papakita kala Bossing. Hi, boss, good morning. Ayan. Kaya sila Kuya Iloy, galing Patayabas po sila at mga kababayan, kababarangay. Papakita niya daw yung baka niya ni Boss EJ dito, titingnan niya. Hi, good morning.
Aga mo talong!
<laughs> Eh, sinamahan ako ditong titingnan ng baka. Ayan. Yes, Kate. Madalang ang junior bull ngayon dito na binebenta. Ayan si Boss. Nga kuya, ikaw na tumingin daw at ikaw yata mag-aalaga.
Talong TV.
<laughs> Yan, natingin sila dito ng baka si Boss. Good morning. Ayan. Kaya tawag ka ni Boss. Ayan. Sila yung nagpasama sa atin dito para tumingin ng baka. Ba, ilag ha, baka kayo masipa ng baka. <laughs> Yan. Yan. Sinisipa nila yung pagkabaka nito. Ito ay baka ni Boss EJ, dalawa. Pinapakita.
Ah, mamilay! Huwag pa ng laga.
Yan, tatawaran sila doon sa baka.
Malahi-lahi na lang kayo. Ala, bibili ko ito nga isang po.
Yan, ano ba
Gaano sila dito sa baka ito. Ang hanap ay ganador. Mga bakang Calatagan.
Dito po tayo nandun. Nagpasara din naman. Yung isa, ano na?
Hindi, ako hindi mga dumalaga. Ay, di ganyan lang. Ay, di, pagpupuso mo na.
Okay, wala na kayo. Ano?
Ay, sige, madali. Kumain mo na sa amin.
Sige pa, sige pa, sige pa. Yan sila. Sasamahan ko lang po si AJ. From Padre Garcia, Batangas Livestock Auction Market, tumakbo po kami papuntang San Francisco, Lipa, Batangas para tingnan yung dalawang junior bull ni Boss EJ dahil po wala po kami makita mga junior bull na pinaparada doon. Kaya kami pumunta dito upang makita yung bakang binibenta ng dalawa dito. Mga talong CB, nakaabot tayo dito sa San Francisco.
Oo, ganyan lang. Same, hindi.
Titingnan nila Kuya Eli yung ano,
Laglag.
dalawang, yes, shout out kay Kuya. Nakarating kami dito sa San Francisco, Lipa para tingnan itong mga bull ni Boss EJ na dalawa. Yan.
Ate dito. Dito.
At wala doon sa paradan, wala makita ang mga junior bull. Walang mga galing Calatagan ngayon. Kaya nakarating kami dito.
Yun, ikaw kita.
Oh, then palabas na lang para makita nila. Ito po yung order ni Vice na bull. Kaya lang hindi nagustuhan. Kaya titingnan daw po nung mga buyer. Ayaw. Kaya papalabasin natin.
Ito lang sa mga
Hey. Hmm. Yan.
Ano ba hindi kasali?
Mga dumalaga yan.
Ah, babae.
Babae. Pwede.
Anong pakain ng bakatapon?
Ano, tanghali tsaka bago ilabas mo.
Yan.
Ate.
Yan po sila ko. Ilang tatanong dito ng pan pakain daw.
Hindi na po ako dadaan, hindi na ako na. Kaya po, kaping barako. Ah. Dito.
<clears throat> Dinedemo ni boss yung pagpapakain sa baka.
Kahit ko ganyan na. Sa partner, ganyan lang yung pakain nila. Pag sa mga partner,
Pids na ang partner? Pids.
pit sa partner, ano?
It's no bad.
Pids na, oh. Kasi sa mga ano. Ayan. Ano to? Trigo?
Drago.
Trigo. Ayan. Yung papakain daw, papakita yung pagpapakain ng trigo.
Kaya lang. Sa partner tayo dito, feeds din talaga ang pakain. Kaya hindi ka mahirapan na ano.
Ayan. Hindi naman abot.
Hindi ko papahirapan pag ba?
<laughs> Ayan.
Hindi. Ha? Kaya housing lang.
Ganito lang pala oh. Trigo ano. Tapos trigo, damo. Tsaka yun lang, wala na. Trigo at damo lang pala.
Ano? Bait na. Dapat pa tayo main. Ano?
Yun po sila.
Ilan naman ito?
Titingnan ni Kuya Ilo yung sukat ng ano, ng bakang, ng koral ng baka.
30?
Yan. Ito daw ang gagayahin nilang kulungan ng baka nilang gagawin. Iba-iba pa rin po kasi pag may bahay ang baka eh. Kasi nakatali lang sa labas.
Saka sa pag nag-ulan na, ay.
Oo. Yan. O yun, kalaban to ulan.
Wala pagkahinga sa ulan yan.
Oo, tunay.
Hindi na bakot ay.
<laughs> Yan. Nakain sila ngayon ng ano. Ito pa yung trigo. After po na makita yung dalawang bakang junior bull, nagustuhan po yun ni Labos at kayo po ay babalik kami sa paradahan upang kunin pa yung dalawang bakang naiwan doon. Bumalik din po kami dito sa Padre Garcia at may nakita po siyang isang bupalo. Gusto niya rin po mag-alaga ng isang bupalo at kaya may pinapipili dito sa tatlong bupalo na ito. Ito yung tinitingnan ni boss na bupalo daw.
Narinig mo kanina.
Okay na nga, eh, si kuya naman ang ano. Siya lang kinausap din na ano.
Oo.
Oo. Ito na nga tinignan kanina ni kuya na bupalo. Pipili na lang dito sa ano. <laughs> Kuya. Kasi kayo, natingin ng bupalo. Bupalo naman ang tinitingnan ni Kuya Iloy. Ito yung puting buntot oh. <laughs> Yan na, nagtitingin sila. Ito yung isa yung puting buntot na pagkabupalo. Okay, nagtatawaran sila dito sa presyo ng bupalo. Pili, ikutan nyo na lang kuya para makita nyo. Pili. Ikita ng puwit. <laughs> Yan, si Katiting. Siya ang mag-aalaga.
At yung side payat-payat ay.
Pili lang.
Yan o, si Kuya.
Ating video
Siya ang nasipat at siya mag-aalaga ng baka ng bupalong ito. Ganun. Alin kuya daw ang iyong type? Si Kuya mag-aalaga eh.
Bupala, bupalo.
Tinitingnan na.
50 ka. Hindi tali ko ako magkukuha
Tatay kayo. O, tatlo kayo. Tsaka na rin isa.
Ano, 55. Magkano din Kuya Ruel? 55 na lang. 55. <laughs> Yan, ayos na to.
Hindi, sir.
Yan daw. Ayos na to, 55,000.
Ay! Hindi kaya pwede patusukan sa
Napatusukan na daw. Yan. 55,000 daw ito nabili. Yan. Ito na po yung nabiling bupalo, binubutasan, kuya. Hirap butasan. Nahirapan si kuya. Yan. Si ate todo batak eh. Yan. Ito yung napili nilang bupalo nila Kuya Iloy. Nahihirapan sila sa ano.
Dalawa tayo, dalawa.
Opya. Yon. Lusot. Dali. Ayos na. Ayan. Kuya, magkano nga pabutas? Sandaan na, no? Kasama na yung tali. Kasama na ang tali daw to.
Sabi mo sa
Maganda, maganda to. Ito yung nakita nila kanina. Tinanong na rin to kanina.
Ay sabi ko, kung ako, mas maganda.
Oo. Oo. Yan, ayos na. Hila na to. Ito na po yung napili nila Kuya Iloy na bakang dalawa. Ito to, dalawang to, tsaka isang bupalo. Tapos po yung dalawa ay nandun sa... Ayan o. Ito na po yung mga bakang napili na.
Nakabili na sila. Bali, apat po na baka. Yung dalawang nasa kila Kuya EJ. Tapos ito. Ayan po. Free delivery na daw po ito.
Ang dalakas natin
Ayan po.
Dalawa.
Pinapalitan na rin ng tali itong baka kalabaw na ito.
Dalawa, isa na rin. Bakla.
Ayan na. Yan na po yung napili nila. Po yung ano. Ito na po yung pan-deliver. Di-deliver sa Tayabas. Tayabas. Ah, ayan sila. Ito na po yung mga nabili nila mga baka dito. Yung nabili nila Kuya Iloy. Kinarga na. Yan. Bali, apat na bakang malala junior bull saka ano. Ito yung nabili na nila.
Ito naman yun,
Di-deliver na to. Yan. Sila bossing. Bali po Kuya Iloy, ilang nang nabili nyo?
Bali lima.
Lima.
Apat na baka.
Apat. At isang sa kalabaw. Yun. Nakabili na kayo ng lubid.
Otoy, mamaya na kita.
Opo, opo, doon na.
Mamaya na tayo.
Oo, doon na po. Sige po. Ingat po, ingat. Yan. Ay, mamaya pa po ay.
Mamaya na.
Ah, sige, sige.